Isang magandang umaga mga Marekoy, araw ng linggo at araw ng mga nanay. Happy Mother's Day. Kahapon pala ito, maaga kaming nagkayayaan.
Kasi
Nga naman matapos na ang summer ay di man lang napagkasunduan namin na kami ay mag-swimming.
nakapag-swimming.
At dahil nga wala sa plano, ay di wala rin kaming dala, wala man lang kaming baon, ay umalis kami nang wala man lang kaming dala.
Kundi tubig.
Tubig lang talaga yung dala namin dahil yun lang ang available sa bahay.
Tubig.
<laughs> Ay sa totoo lang ay hindi pa kami nakapag-almusal.
Kasi sabi namin ay May na, matatapos na ang summer, ay di man lang kami nakapag-swimming.
Eh magtatag-ulan na nga naman. Nakaraang linggo kasi ay sa totoo lang, sama sana kami doon sa swimming ng mga pamangkin namin at kapatid ng asawa ko.
Kami sa ko.
Kaya lang ay may pasok yung aking panganay na anak. Kaya hindi kami nakasama. Kaya ayun, bigla kami nagkayayaan. Medyo tanghali na nga yan, eight halos kami nakaalis ng bahay.
A M.
At talagang inaantok-antok pa yung bunso ko dahil wala naman talaga ito sa plano kahapon.
Nga
Nag-usap-usap kami pero hindi namin sukat akalain na matuloy. Usap nga namin, ang sabi, alis daw kami ng alas tres ng madaling araw.
tuloy.
Alas tres ng madaling araw daw ay inoo.
Alas
<laughs> Ay alas otso na ng umaga, ay tulog pa.
mga
Ayan, kasama pala namin si Naonay at syempre si Butchog. At dahil hindi pa nga kami nakapag-breakfast, ay nag-stop over muna kami dito sa may Caltex dito sa may Santa Rosa para makapag-almusal. Sa McDo na lang pala kami nag-almusal.
sal.
Ko ay mag-almusal muna ka tayo at mahaba pa yung ating ibabiyahe.
<laughs> Siguradong
Tanghali na tayo makakarating doon sa ating pupuntahan. At ayan, pagkababa nga namin ng sasakyan ay sobrang excited na itong dalawang batang ito at talaga namang nagmamadali. O, diba? Sobrang bilis magsipaglakad. Oy, Ginoo. At dahil nga may mga kasama kaming alaga, doggies, ay hindi pwede sa loob ng McDo.
oo.
Kaya dito lang kami sa labas kahit mainit. Sa totoo nga, ayan si Kyla, meron pang trabaho yan. <laughs> Work from home kasi siya. At ayan na nga ang aking order. Kahit sobra na ang init, ay syempre, kape pa rin. <laughs> Kasi coffee is life. Grabe ang init.
Buti na lang.
Meron ako nitong cheese. Gusto nyo rin yan.
Life.
Meron ako niyan sa akin.
TikTok siya. Bili na kayo.
Sobrang long lasting pala ng battery life niyan. At talaga namang nakauwi na kami ng bahay ay hindi pa rin siya nalobat. At ayun, pagkatapos na nga naming mag-almusal, ay na uli kami sa aming pupuntahan.
Tumuloy
Malayo-layo nga ang aming pupuntahan dahil seventy-four kilometers mula sa aming bahay.
daw.
At ayan, sabi ko nga ay naku, mukhang uulanin pa tayo. Kung nakikita nyo ay ayan, madilim ang langit.
Ang
Ulap ay maitim. Sabi ko ay naku, wag naman sana tayong ulanin. Siguro mga alas diyes na yan ng tanghali. Malayo-layo pa yung aming tatakbuhin. At ayan, kung nakikita nyo ay nag-i-enjoy na lang ang mga batuta manood.
sa labas ng sasakyan.
At ayan, dahil tanghali na rin at siguradong tanghali na kami darating sa amin, dumaan na rin kami dito sa Jollibee naman.
Ay pupuntahan.
<laughs> Dumaan ang para sa aming lunch.
Kami. Siya.
Nag-drive-thru na lang kami dito ng bucket na chicken, spaghetti at rice.
Sambak
Nakakainin namin pagdating namin sa resort dahil siguradong tanghali na kapag narating namin ang pupuntahan.
ang
At ayun na nga, pagkatapos ng siguro less than three hours, ay narating na rin namin itong Bato Spring Resort dito sa San Pablo, Laguna.
resort. Lag
At bago ka pa nga tuluyang makarating sa mismong resort, ay marami ka na rin mabibilhan dito sa labas. Mayroong mga, kung gusto niyo ng salbavida, kung mga ano yan, may mga prutas. At ito talagang nakaka-amaze yung dadaanan nyo, almost ten minutes drive bago nyo tuluyang marating yung pinaka resort.
yung at
Tingnan nyo naman kung nature's lover kayo, ang tataas ng mga puno. Ayan oh. Dito pa lang ay mararamdaman mo ng sobrang lamig talaga. Ang lamig sa mata.
ang
Kasi puro green talaga yung dinadaanan namin. Kung talagang galing ka sa city, pumunta ka dito, ay talaga namang ma-appreciate mo yung...
At
Ayan pala yung mga rate ng entrance fee nila. two hundred day tour, three hundred sa night tour. Iba pa yung bayad sa mga cottages. Hindi na namin naitanong pa. Dahil nga wala na raw available na cottage sa mga oras na to. Pero based lang din sa aming research, ay range daw ng five hundred to eight hundred pesos ang cottages. Yun na nga lang, at dahil nga linggo ngayon at Mother's Day pa namang punuan na daw sa loob.
eh talaga
Ang sabi nga namin, ako, baka hindi na tayo dyan makapasok. Uwi na rin tayo.
so at
Ay sayang naman ang punta natin dito.
Eh, may kumalawi.
Ang layo-layo pa naman.
Sa amin.
Ha?
Entrance.
Nandun yung wallet, oh.
Magkano ang kunin ko dito?
Kung two hundred, isang libo. May mga tindahan naman, ayan, no?
Puro di naman sila naligo.
Hanggang four lang yan, ma?
Ha?
Hanggang four lang.
Paano mo nasabi?
Nakalagay dun, check out four P M dito.
Grabe yun. Siyempre tayo ay ano na, late na, ano sila swerte.
Ha?
Hindi naman siguro.
Oo nga, hanggang four lang.
O hindi, kausapin natin paano kung pala.
three hundred ang overnight.
Kagaya natin kakapasok lang. Grabe na malamig nga, lumamig bigla yung aircon, promise.
Ano gagawin natin, sir?
Ah, puno.
Wala na tayo dito, pwedeng pasukan. Puno na nga eh. Di ba kayo marunong magbasa?
Kausapin mo nga kayo.
Oh.
Yan na, titikilan na.
Ma'am, magandang tanghali po. Ma'am, may kasama na po kayo sa loob.
Bye. Uh,
Ay ma'am, wala na po tayong bakanting cottage. Wala po sa parking na lang po tayo.
Okay lang, ka okay lang kamo.
okay lang po.
Balik ilan po kayo, ma'am?
Lima.
Lima po.
Lima po, ah, one thousand po.
Hanggang anong oras po kuya? Unday po.
Ah, pwede po tayo hanggang five thirty o basta lalabas sa six.
Ah, yun, okay na.
Siguro mga tatlong oras ka nakababad, sawa ka na.
Mm-hmm.
Hmm, malamang, malamig na pati.
Hanggang three feet lang talaga yan?
Thank you po. Salamat po, kuya.
Tatag na po tayo sa kaliwa.
Thank you.
Okay ba to?
Mabuti nga yun, at least tipid na tayo sa cottage. <laughs> Pabor.
Naging pabor pa eh.
Ito na ba parking fee? Oo, dito.
Saan no?
two hundred meters, your destination will be on the right.
Adi, ano, sundan mo lang yun.
Diretso, sa malapit tayo sa ilog.
Mm-hmm.
Ano ba kaliwa daw?
Hard drink, hindi naman yung hard drink.
Ano ba kaliwa daw?
two hundred yan, ha? Basta ka. Basta sabi two hundred.
Di, ayan oh, saan ba yung mga ilog dito?
Ano dito na daw eh.
Hindi, sabi kasi kaliwa daw ang parking, ha?
Hindi, maghanap na lang.
Sabi.
Ay, ayan, may ilog. Adi, dito na lang tayo.
O, dyan na lang tayo sa malapit sa ilog.
Saan to?
Basta, malakad ka lang ikot.
Baka ito parking.
Hindi, diretso lang, sa malapit tayo.
May,
Dahil meron tayong mga alaga. Asong mataba, batyog ang pangalan.
Saan ba dito?
pwede,
Ano, hindi yata pwede dito.
Ah, ligo na ako. Gusto ko na magbabad.
parang ang daming ilog parang.
Wala kasi nagda-guide eh.
Parang ano din yung Villa Zenaida. Pasok ka na.
Yun, nasa isip ko na yung kailan naunahan na.
Ano go? Parking?
Hindi na, doon sa may ilog tayo.
Baka ito po.
Malapit sa ilog.
Ano dulo?
Boss, ano yung parking dito, boss?
Sige, ano ka na lang? Ay, may motor na doon, oo. Oh. Tingnan mo, may motor na pumasok doon. Ayun, may mga sasakyan doon, oh. Oo, ayan ang ilog, puno ng tao. May ano.
So,
Hello, wala akong...
Ayan ang tao, may ay, ka, ano.
Boom, puro tae na yan.
Oh, may ta may ilog. Kaun ay, may tao, kaunting ilog.
Kaunting ihi.
<laughs> Puro tao,
Tubol.
Puro tae.
kaunting ilog. <laughs>
Tubol sa
<laughs>
Oo.
dadun tayo sa pinakataas.
Oo. Sige, doon tayo sa malayo-layo.
Dar anak Paul.
Saan ba?
Sige, diretso. Ayan nga may mga sasakyan yun.
Oh.
Oh.
Ano?
Dapat doon tayo, wala namang itataas pa. Tataas tayo.
Hanap tayo kadamay na nagiinom.
Hindi, saan? Ba't kasi may ano eh?
Wala nga nag-guide anong gagawin natin.
Iakyat mo, kasi doon din naman tayo pupunta sa mataas.
Oo, doon tayo sa pinakataas. Hanggang ano kasi. Oh, may tent na oh. Kagabi pa sila dyan.
Ganun tent natin eh.
Mm.
Pangit mo pala dito.
Eh, oo, madami ng tao.
Mapangit kasi maraming tao.
Pero kung konti lang, syempre mas ma-appreciate. Ay, pero sa, ay, kung lalo na siguro sa mga kay kasi pwede lang yung ano. <laughs>
Isipin mo, to, isipin mo kaila two hundred each yun, oh, puti. <laughs> Milyon.
Nakapagod. Ang dami na ito. Mas madami pa po yung tao nila kaysa sa Pilya sa Nine.
Malaki kasi yung lugar din.
Kaya
Ay, doon na lang kasi mapapalayo tayo dun yung dito.
Hindi, hindi.
Ano?
Meron din pala silang ganito. Tingnan mo.
Oh, kalbo.
ano, kaya pa nga umalis ah.
Ito kaya? Wala na eh.
Sige, ka.
Expectation versus reality na naman oh.
Maganda naman talaga siguro kung wala masyadong tao. Sobrang dami linggo kasi ngayon, nagtaka pa kayo.
Palayasin mo.
Ay, syempre holiday din kasi po.
Uy, may nag-swimming na ng bus, oh.
Mm.
Oo,
Maganda nga yun, wala na tayong cottage. At least kahit saan na lang tayo pumunta, dala natin yung aso kasi.
Ay, wala kami dito.
doon na lang yung may space doon.
Ayun na, gamit ito. Yan, oh.
Saan dito?
Oh.
Pwede kaya?
Pangmotor na ata kasing taas eh.
Sige. Ayun, may sasakyan.
Hindi, meron pa.
Ayan, oh.
Yan, tabi ka na sana nandiyan dito.
May tara dito.
Saan?
Ayan, sa kaliwa mo.
At ayun na nga, at last nakapark na din kami. At dito na nga sa bandang dulo. At eto, kakain na muna kami nung tinake out naming Jollibee bago, bago kami mag-swimming.
At
Talaga namang past twelve na ng hapon. Ayan, nagdaan na rin pala kami dyan kanina. Hindi ko na na-video sa may Dali. Nadaanan namin Dali. Kami ng ilang makukot. At nag-try nga din akong magsana ng alak at nang matuwa naman si Danilo.
ang bilis.
Kaso, liquor ban pala ngayon dahil nga election na bukas. Ayan, kaya yun, lungkot ang bata. Pero may mga nadaanan sari-sari store.
Yung mga
Nakabili kami doon ng Red Horse pero hindi na rin namin na dahil nga bawal din dito sa resort. At ayan, tingnan nyo, diba? Napakaganda nitong lugar. Talaga naman kahit saan ka tumingin ay talaga namang puro puno. Ayan, oh. Talagang malamig dito. At ayan, tinapos lang namin ang kumain ng aming tinake out sa Jollibee.
Kasi nga, past twelve na at nang makapag-swimming na din kami. At pagkatapos na nga namin kumain ay pumunta na kami sa ilog. Dala namin yung mga cage nila para kung sakali eh, ilalagay namin sila sa cage kung saan malapit lang sa amin para naman makapaligo kami ng sabay-sabay. Kasi nga hindi pwedeng maligo ang mga doggy sa ilog, kaya sabi ko ilalagay na lang namin sa cage kung saan malapit sa amin, yung natatanaw namin sila para syempre, para nababantayan namin.
Hindi rin pala kami pinayagan ng ganyang kalapit yung mga dogs sa tubig. Pinalayo-layo kami kaya ang nangyari, alternate na kaming ng paliligo. May isa laging nakabantay sa malapit sa mga aso.
Dahil maraming tao, hindi rin namin sila pwedeng iwanan kaya hindi kami nagkasabay-sabay na makapag-swimming.
Kailangan laging may naiwan sa mga doggies at kung sinong bantay ng doggies ay siya nagtitake ng video, ng photo sa amin. Kaya meron kami mga photos and videos kahit nasa tubig. Grabe, totoo nga yung balita na sobrang lamig talaga ng tubig. Ang daming tao pero hindi niya kayang painitin itong lugar na ito. Sobrang lamig. Yung sa una ay talagang hindi ka makakatagal na nakababad sa tubig. Sobrang lamig talaga. Tapos yung tipong kapag ikaw naman ay nakaahon na, ay parang ayaw mo na talagang bumalik sa tubig dahil talaga namang sobrang ginaw.
Oo. Una, una. Si Butchog ah.